Sa temang Brighter Together, ang pinakamalalaking bituin ng bansa ay nagsama-sama nitong gabi ng April 4, 2025 para sa ABS-CBN Ball 2025. Habang ang red carpet ay naging isang runway ng kamangha-manghang couture at mga hindi malilimutang fashion moments, may mga ilang celebrity na talagang nangibabaw, naglabas ng beauty, confidence, and style na nagpa-wow sa lahat. The Philippines Showbiz List presents Best Dressed Female Celebrities sa ABS-CBN Ball 2025. Sharon Cuneta. Sa kanyang kauna-unahang paglakad sa red carpet ng ABS-CBN Ball kasama kanyang asawang si Kiko Pangilinan, pumili si Sharon ng isang refreshing na kakaibang itsura. Ang gown ay mula sa fashion designer na si Jat Losa na may off-the-shoulder neckline at form-fitting silhouette. Binibigyan ng diin ang katawan ni Sharon sa pamamagitan ng subtle ruching sa waist. Nagsuot din siya ng mga alahas na pinalamutian ng green stones. Julia Montes. Ang ABS-CBN Ball 2025 ay nagsimula na may kahanga-hangang line-up ng mga fashion moments kung saan si Julia ay isa sa mga unang bituin na naglakad sa red carpet. Kasama kanyang karelasyon si Coco Martin, nagbigay si Julia ng isang grand entrance. Pumili si Julia ng isang custom silk organza gown mula kay Vania Romoff at ang kanyang itsura ay isang masterclass sa understated luxury. Pinaresa ni Julia kanyang gown ng mga accessories na kasing elegante, kabilang ang isang diamond necklace at set ng stud earrings. Gretchen Fullido. Elegant at nagbigay ng isang bold statement ang overall look ni Gretchen. Nagliliwanag siya sa suot na vibrant yellow strapless gown. Ito ay may sweetheart neckline at fitted bodice may mga subtle embellishments sa paligid ng bust area. Bumagay naman sa look ni Gretchen ang pagkakaayos ng kanyang buhok sa loose waves at suot na delicate jewelry, kabilang ang mga hikaw at bracelet. Ang kanyang makeup ay natural at pinapaganda ang kanyang features without being too dramatic. Angel Aquino. Sophisticated and classic ang datingan ni Angel sa suot na strapless floor-length gown in a deep emerald green color. Ang gown ay may pleated design mula sa bust pababa na nagbibigay ng flowing at eleganteng itsura. Kumumpleto sa look ni Angel isang textured green clutch at kumikislap na silver necklace. Para naman sa kanyang buhok, nakatali ito pabalik sa isang simpleng estilo at gumamit ng natural na makeup na lalong nagpalitaw sa kanyang morena beauty. Criza Taa. Glamorous at nagpakita ng magandang hubog ng kanyang katawan si Criza sa suot na kumikislap at intricately designed na gown. Ang dress ay may nude illusion bodice na pinalamutian ng kumikislap na embellishments na bumababa patungo sa fringe skirt. May malalaking light blue satin bow sa mga balikat na may kasamang dramatic na train. Siya ay may suot na kwintas at ang kanyang buhok ay maluwag na naka-wave.
Gillian Vicencio. Agaw pansin ang suot ni Jillian na mukhang Japanese ang atake sa suot na layered outfit. Ang pangunahing damit ay isang mahaba at dumadaloy na robe-like dress na kulay cream, may malawak na gold trim sa mga gilid at pulang sash. Ito ay suot sa ibabaw ng isang pattern na tela na makikita sa hem na tila isang underlayer o slip dress. Pinaresan niya ito ng maliit na floral pattern clutch. Bumagay naman sa overall look ni Jillian ang napili niyang hairstyle na nakaayos sa sleek, low bun na may bangs at suot ang maliit na hikaw. Michelle Dee. Welcome to the outside world naman para kay Michelle na ginulat ang marami ng masilayan ang kanyang presensya sa event. Katulad ng inaasahan, ang beauty queen ay muling nagpahanga sa suot na custom Mark Baumgartner gown. Ang gown ay may one-shoulder design na gawa sa light brown, satin-like na tela na may malaking drape detail sa balikat at isang fitted bodice na dumadaloy papuntang floor-length na skirt. May silver floral embellishment din ito sa bewang na nagbigay ng eleganteng detalye sa kabuuang itsura ni Michelle na bumagay naman sa kanyang maiksi at blonde na buhok. Janine Gutierrez. Sa gitna ng mga pastel at floral na kasuotan, nag-stand out si Janine sa isang makapangyarihang maroon gown na likha ni Mark Baumgartner. Habang marami nag-interpret ng spring formal dress code ng mas malumanay, pinili ni Janine ang isang earth tone corset gown na nakadrape sa kanyang mga balakang at dumadaloy towards her train. Sa kanyang bold na short hair, ipinakita naman ni Janine ang isang striking na bagong look at ang makeup ay natural na binibigyang diin ng kanyang mga mata. Bukod sa gown, isa pa sa agaw pansing suot ni Janine ang Bulgari serpentine necklace na nakaikot sa kanyang collarbone kung saan ay naghatid siya ng garden glam na may kaunting bite. Ashley Ortega. Si Ashley, kasama kanyang nobyo si Mavy Legaspi, ay suot ang strapless, floor-length red sequin gown na may thigh-high slit at clear high heels. Belle Mariano. Lalo namang tumingkad ang natural na beauty ni Belle sa suot na light blue strapless sequin gown na pinalamutian ng mga floral embellishments. Ang Francis Libiran gown ay may sweetheart neckline at fitted silhouette na umaabot hanggang sa sahig. May suot siyang sheer, light pink shawl na nakapatong sa kanyang mga balikat na nagbibigay ng malambot na contrast sa damit. Hinayaan naman niyang bumagsak ang kanyang straight na buhok. Janella Salvador. Isang hot mama si Janella sa suot na light purple halter-style dress na may textured, layered bodice and a flowing skirt na nagpakita ng kanyang natural na kutis. Andrea Brillantes. Simple, pero naroon ang pagiging classy at palaban ni Andrea sa kanyang all-white ensemble mula kay Neric Beltran. Nagdagdag sa modern and sophisticated look, katulad ng isang boss lady aesthetic ang naka-ponytail na mahabang buhok ni Andrea at ang kumikinang na Bulgari Serpentine Viper necklace sa kanyang leeg. Kathryn Bernardo. Ngayong taon, pinili ni Kathryn ang isang minimalist na approach. Siya ay nagsuot ng isang nakakabighaning coral blush gown mula kay Anthony Ramirez. Pinaganda pa ang look niya ng mga curated sparklers, isang set ng dangling earrings at mga stack ng diamond rings. Nanatiling minimalist, tinapos ni Kathryn ang kanyang look ng isang pares ng nude, barely there heels mula sa Lecilia.
Nadine Lustre. Suot ni Nadine ang kamanghamanghang avant-garde gown ni Rajo Laurel. Ang cream na gown ay may kakaibang sculpted bodies. Ang skirt ng dress ay mahaba at maluwag, gawa sa mas makinis na tela na kumikislap sa ilaw. Nagpadagdag kinang din ang suot niyang diamond necklace at isang singsing. Barbie Imperial. Lalong lumitaw ang glamorous beauty ni Barbie sa kanyang long wavy auburn hair, suot ang isang vibrant strapless green gown mula sa fashion designer na si Mac Tumang. Ang gown ay may sweetheart neckline at cut-out details sa midriff. Naka-accessorize din siya ng isang statement necklace at matching platform heels at isang green clutch. Anne Curtis. Gumawa si Anne ng isang bold statement gamit ang kulay pula. Suot ang kanyang signature color, nagdala siya ng isang floor-grazing gown may petal-like neckline at isang boa na gawa mula sa mga rose-shaped bundles. Nilimitahan naman ni Anne ang kanyang mga accessories sa isang pares ng ruby drop earrings at inayos ang kanyang buhok sa isang malinis na bun. Sofia Andres. Hindi rin nagpahuli si Sofia na stunning sa suot na light beige floor-length na gown. May asymmetrical sleeve design ang dress. Ang skirt ng gown ay dumadaloy na elegante hanggang sa sahig na may subtle train. Kasama sa kanyang look ang suot na kwintas at bracelet, habang ang kanyang makeup ay natural. Chie Filomeno. Si Chie ay kumislap sa Bulgari jewelry at Mark Baumgartner gown. Gawa mula sa mga layer ng malambot na tulle, ito ay nagtatampok ng intricate fabric manipulation na yumakap sa katawan ni Chie sa pamamagitan ng sculptural draping. Ang strapless neckline ay nagbigay diin sa kanyang mga balikat na lalong pinaganda ng isang stunning Bulgari necklace. Kim Chiu. Mula sa likha ng fashion designer na si Francis Libiran, tunay na stunning si Kim na nagpapakita ng kanyang kurba sa suot na gold shimmering halter-style gown na may mataas na slit sa kaliwang hita. Pinaresa niya ito ng strappy heel sandals at ang kanyang buhok ay styled sa loose waves. Heart Evangelista. Simple but elegant ang datingan ni Heart Evangelista na may scoop back at isang flourishing mermaid skirt. Ang kulay royal blue gown na may red lining ay nagdagdag ng dimensyon at pop of color sa kanyang otherwise monochrome ensemble. Perpektong tumugma ito sa cherry-hued na buhok ni Heart. Para sa mga accessories, pumili si Heart isang silver keyhole clutch at isang pares ng oversized gem earrings. Sue Ramirez. Bukod sa elegant at glamorous look, nagpakita din ng kanyang kaseksihan si Sue suot ang strapless bodycon floor-length gown na puno ng maliliit na puting beads o pearls. Suot din niya ang matching beaded choker at arm-length sheer gloves. BINI. Ang nation's girl group na BINI ay lalong lumitaw ang natural nilang ganda sa suot ng iba't ibang formal gowns mula kay Michael Cinco. Lahat ay nasa katulad na color palette ng mga light pink, nude at mga subtle shimmer. Maris Racal. Suot ang isang custom gown mula kay Aaron Montoya, lumabas si Maris bilang isa sa mga pinaka-kapansin-pansing itsura sa isang gabing puno ng glamorous stars. Ang gown ay isang tunay na obra maestra na may intricate details at rich color palette na inspirasyon mula sa mga paintings. Samantha Bernardo. Suot ni Samantha ang beige gown na may malalaking ruffled light blue accents sa mga balikat at sa gilid ng gown. Ang kanyang buhok ay nakastyle sa isang sleek low bun.
Iza Calzado. Stunning si Iza sa isang one-shoulder na itim na gown na gawa sa satin-like na tela. Ang gown ay pinalamutian ng malalaking silver floral appliques malapit sa laylayan. Fyang Smith. Kasama kanyang stylist na si Adrian Concepcion, naging isang kamanghamanghang tanawin si Fyang sa kanyang custom Russell May Cordero gown. Ang kanyang look ay sinabayan pa ng isang simpleng diamond necklace at matching earrings. Sa isang kamay, hawak ni Fyang ang isang kumikinang na silver minaudière. Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!